Wow.
Maganda naman siya, no? Parang medyo may lubog lang ng konti dito. Yung buo naman, tapos may handle siya na ikakabit pa. Ayan, maganda naman, no? Gusto ko lang i-share, no, yung in-order nung asawa kong kawali. Kasi naaawa siya dun sa akin, di ba nagbablog ako tapos yung kawali ko ang dungis-dungis daw. Sabi ko normal lang naman yun, no? Kasi ano yun, legendary yung kawali natin na yun. At nagaganon talaga pagkakatagalan.
Hindi, wow.
Pero gusto nga ng asawa ko na mas medyo maganda naman na tignan yung kawali. Kaya umorder siya, kaya umorder siya sa Shopee noon. Basta mga nasa one hundred plus. Di bali one sixty yung binayaran namin lahat eh. So kasama na yung shipping doon. Siguro mga one hundred, ano to, twenty ganun. Ayan. Saan natin? Hmm, ito pala. Ano to? Di bali sa twenty-four inches ata. Kasi may mga inches inches yung sa kawali, no. Sabi ko nga, balak niya yung malaki, yung mga nasa thirty-five inches. Pero sabi ko, wag. Panluto lang din naman. Okay naman, no? Ayan, no. Maganda naman siya, no? Yung appearance niya, okay, no? Wala namang tama. Ito, parang medyo may lubog lang ng konti dito. Ayan. May lubog lang ng konti dito, pero okay lang naman. Ang malag, ano, buong buo naman. Tapos may handle siya na ikakabit pa. Ayan, kakabit dito. Ayan, maganda naman, no? At least may magandang kawali na kayong makikita dun sa vlog. Ayun yung kasi inaano ng asawa ko, no? Pagka nagba-vlog daw kasi ako, tapos yung kawali ko ang dungis-dungis, ang parang ang dumi tignan. Pero hindi marumi yun, ganun na talaga yung itsura nun. So ito at least medyo presentable nga naman. Yan, hindi na yung makikita nyong kawali. Sa mga susunod na vlog ko na, di ba, halos nagluluto rin naman ako at binablog ko yun. <clears throat> Yun lang mga idol for today's video, no. So salamat sa panonood ng aking video. Siyempre shinare ko lang din to. At syempre huwag niyo kalimutan na mag-share and comment sa mga bawat videos na ina-upload natin. Tulong nyo na yun mga idol. At saka syempre sa mga hindi pa nakapollow, baka naman. Yun lang for today's video at maraming salamat. Ingat lahat and God bless.